Ugali o kaalaman ang magdadala sa atin sa tagumpay. Sa loob ng 23 years kong pagtuturo bilang values educator, one thing I realize na ugali, hindi kaalaman ang magdadala sa atin sa tagumpay. Hi, this is ELIAS SALTIBAN Jr. Welcome to Rhema, God's Practical Message. Sa gospel natin ngayon from Mark chapter 6 verse 20 to 23, sinabi, alam ni Herod na mabuting tao at banal si John. Kaya hindi niya pinayagan na mayroong masamang mangyari kay John. Subalit nabago ang kanyang paninindigan nung siya ay malasing sa alak, makapanood ng sayaw ng babae at nagpasikat pa na kahit anong hingiin ng babae ay ibibigay niya, kalahati man ng kanyang yaman. Kaya't pinapatay niya si John. Lumabas ang tunay niyang ugali. Ugali, hindi kaalaman ang magdadala sa atin sa tagumpay. Pinansyal o pag-iipon, depende sa ating ugali. Kahit malaki ang aking kaalaman para kumita ng malaking pera, kung ang ugali ko naman mahilig akong uminom ng alak, babae, o magpasikat, wala din mangyayari sa buhay ko. Mayroong dalawang magkaibigan, si John at si Mark. Si John ay kumikita ng 30,000 a month, pero ang kanyang lifestyle ay 32,000. So may utang siya ng 2,000 a month. Si Mark ay kumikita lang ng 15,000 a month, pero ang kanyang lifestyle ay 13,000 a month. So may ipon siya ng 2,000 a month. After 10, 20 years, sino kaya ang magiging successful o mayaman sa dalawa? Si John o si Mark? Tama, si Mark. Nga sa isang kasabihan, your right attitude determine your right success.
If you want to know how money works sa mutual fund, sa stock market, Kaiser 3-in-1, attend ka ng free financial literacy class. Set ka lang ng appointment, usap tayo.